Okay, kiss na, kiss na to. Mga wala.
Mwah.
Okay. Si Maika tulog. Ipaprank natin siya. Ipaprank natin siya. Ang gagawin natin, di ba tulog siya? Tingnan niyo, tingnan niyo. Tulog. Mm. So, gagawin ko, dahil mamuok ang tulog niya. Mamuok ang tulog niya. Ano mamuok man? Malalim ang tulog niya ba? Sabihin ko may tumatawag sa kanya. Tapos bigay ko yung tsinelas. <laughs> Sige. Tingnan natin kung effective ang ano, kung maging successful ang aking pagpa-prank. Di ka mag-out to ah. Kausap ko ngayon yung kapatid niya. Hello, Sword. Ano? Okay. Mike, tawag si mo dali. Sabta, sabta. Sabta, hello ka, hello. Hello ka. Hello ka. Hello na, si Sword, si Sword. Hello ka gani. Hello, mala, hello. Kuha ano? Sabta, hello. Mala, hello. Oh, hello. <laughs> Wala, hello?
No.
<laughs> Butang sa'yo mo dali nga. Hello, wala, hello. Hello? Hello? Ambala, hello. Ambala gani, hello.
Hello.
<laughs> Ya, tulog ka pa imo ya. Hello? Oh, oh, liwat. <clears throat> Piti ho. Hello, dali, may katawag. Hello. Hello ka. Hello? Si Sword na.
Hello.
Wala, Sword.
Hi.
Oh, Toto, sino Toto na? Hello ka to, hello ka to, hello ka to. <clears throat> Ah, hello ka no.
Hello.
Hello.
Oh, hello ka no to. Kumusta to? Sumana mo to, kumusta to?
Musta ikaw?
Oh.
Okay lang.
Oh, kiss na, kiss na to. Mga wala.
Mwah.
Oh, kiss kiss to, to sa cellphone. Cellphone, kapite, cellphone, kiss ah.
Ay.
<laughs> Ano, ubo ako to. Na-prank si Nanang. <laughs> It's a prank! Karon pa tanaw na to ng video. Pat pakita ta video karon to. Nara na sa.